Okay, um, nandito po kami, no? Ang mga teamtrillanes, umiikot kami sa loob ng District two para bisitahin kayo at ipamalita na malapit na po dumating ang pagbabago. Lang po yan sa mga gagawin natin, no? Yung sa senior citizen, ang plano namin, monthly medicine allowance. Monthly medicine allowance, may tag-iisa kayong B I M card na buwan-buwan, diretso na po doon, ihuhulog na. Hindi na kayo pipila. Diba? Hindi na pipila na yung may cut-off, isang daan, pagka hindi umabot, sorry na lang. Diba? Pag makaabot man, magkano binibigay? three hundred pesos. Diba? Kawawa naman. Tapos six months na naman ulit bago mangyari yun. So, tama na ho yung ganon. Diba? Para naman sa atin, makaginhawa naman sa mga taga-Caloocan. Aayusin po natin ito. Babaguhin natin yung mga maling sistema at bibigyan natin ng atensyon kayo po mga mamamayan ng Caloocan.
Okay? So, saka na po namin hihimayin sa inyo at ilalatag yung mga programa na yun. Okay? Hindi pa ngayon yung takdang panahon. Diba? In the meantime, papakilala natin yung ating uh, magaling na konsehal, Konsehal Wewel de Leon. Pinakamagaling, pinakamahusay, pinakamasipag na konsehal ngayon. Kaya kailangan natin ibalik si Konsi Wewel. At higit sa lahat, may malasakit po siya sa inyo. Yun ang importante. Kailangan yung opisyal na pipiliin natin yung may puso para sa mga. Di ba? Konsehal Wewel de Leon. Ayan.